Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa, sa komento ng isa sa mga subscribers po natin regarding po sa kanyang tatay. Ngayon, ang sabi po niya, sixty-five years old na po ang tatay niya. Kaso nga lang, hindi pa po niya nakukompleto ang one hundred twenty monthly contributions niya sa S S S. Makakapag-pension po ba siya? Malinaw po sa guidelines ni S S S na magkakaroon lang po tayo ng pension kung tayo po ay na-meet po natin yung kanilang, um, contributions, which is one hundred twenty monthly contributions po or ten years. Ngayon, uh, ang gagawin na lang po ng, ng tatay mo, okay, ang gagawin nyo na lang po kung kayo po ay nasa sixty-five na po at kulang pa po ng, uh, siguro ilang months po, pwede po tayong mag-extend up to ilang months o isang taon, pwede pa po yun magbayad po tayo kahit na nasa sixty-five na po tayo. Basta po importante, makompleto po natin ang ating one hundred twenty, twenty, one hundred twenty monthly contributions po para magkaroon po tayo ng monthly pension. Okay? So ulitin po natin sa mga senior citizen po or mga malapit na po mag sixty-five or sixty-five na po nila pero hindi pa rin po nami-meet yung one hundred twenty monthly contributions, pwede pa rin po tayong magbayad noon para ma-meet po natin yung one hundred twenty at magkaroon po tayo ng monthly pension. Okay? Um, pwede na po tayong pumunta sa pinakamalapit na S S S branch at maghulog na lang po tayo doon para makompleto po natin yung one hundred twenty. Let's say, meron pa po kayong one year or twelve months na hindi nababayaran at sixty-five nyo na po, then pwede po kayong magbayad ng inyong contribution hanggat sixty-six po, and then kung okay na po yung one hundred twenty contributions po ninyo, then mag-file na lang po kayo ng inyong retirement po or para po sa inyong pension. Okay, sana po nakatulong po ako. Maraming salamat. Stay safe. Bye-bye!